O, eh, bakit ka nakatingin kay Attorney, ay, kay Honorable Fernandez?
Once lang niya pa.
Ba't nakatingin ka kasi?
Isang beses lang.
O nangungumpisal na siya?
Oh, inulit-ulit niya.
Once,
Oh,
O nangungumpisal na siya?
Once.
Oh, once. Ba't ka sumasagot? Ba't defensive ka? Action speaks louder than word. Dan Fernandez.
Once lang po. Pero
Ang text o pag-uusap?
Tell the truth.
Oh, tell the truth. Ba't sumisingit ka? Ba't sumisingit ka? Defensive ka? Tinuturuan mo?
Usap.
Tell the truth.
Text and usap po, once lang po.
So, once na text, once na usap.
Once na text, once na usap. So, dalawang beses nagkontakan?
Yes.
Opo.
Pagpasok ko dito kanina nung ikaw,
Narinig niyo Narinig niyo yung huli? Yes, sabi ni Dan. Tinuruan niya, ulitin natin.